Gaano ba ka-challenging ang maging isang department chair o program chair ng isang kurso sa isang kolehiyo? Curriculum and academic matters. Ibig sabihin dito, kailangan mong from time to time i-revise ang curriculum at kung kinakailangan itong i-update, i-delegate ito sa mga faculty para i-update ang syllabus at kung kinakailangan yung course materials, lalo na sa mga board programs, yung mga may board exam. Ang pag-monitor sa pag-schedule ng klase, no? Ang pag-hire ng mga faculty lalo na sa mga major courses, pagpo-provide ng tinatawag na planning ng program, ang pag-monitor sa mga faculty member kung maayos ang kanilang pagtuturo sa loob ng klase. Resource management. Ikaw ang mag-a-allocate o ang maggagawa ng budget para sa inyong program. At ito ang iyong ipapasa sa inyong dean for approval para ito ay ma-recommend sa higher ups. And ikaw rin ang makikipag-coordinate sa mga iba't ibang department para ma-allocate yung mga resources na kailangan ng inyong program. Ikaw rin ang hahanap ng mga funding opportunities sa ibang institution para kung ikaw ay mayroong mga activities at kukulangin ng budget, syempre matutuloy. Strategic planning and alignment. Ito ay para mapanatili na ang mga programa ng inyong program o ng inyong department ay naka-align, no, sa goals lalo na ng university. Ikaw ay updated sa mga best practices lalo na ng inyong program. Kaya mahalaga dito na ikaw ay member din o opisyal ng mga professional organizations. Communication and liaison. Bilang program chair, dito hindi lang estudyante ang inyong makakahalubilo, kundi mga kapwa guro at mga magulang. No, mas madalas yan. Kaya pag may mga concerns, kailangan lagi kayo halos na available. At syempre, kayo rin ang makikipag-usap sa kapwa program chair o department chair sa ibang universities para bumuo ng mga makabuluhang projects o activity. Event planner. Kailangan marunong din tayo mag-organize ng mga events na related sa ating program. No? Mga symposium, conference, mga seminar o kaya mga webinar. Ito ay nakakatulong din sa KPI ng kolehiyo. Kung kinakailangan, ikaw ang maghahanap ng speaker. Madalas, yung budget o yung honorarium kung hindi sasagutin ng inyong department, Kailangan mo rin mag-abono. Bilang ama o ina ng inyong program, ikaw ang inaasahan na gagawa o magko-compile lahat ng mga dokumento na kakailanganin kapag kayo ay inaudit or kapag nagkaroon ng accreditation. So medyo kakailanganin mo ng tulong ng inyong mga kapwa faculty. Kaya kailangan dapat yung iyong interpersonal skills ay maganda. Qualification sa isang program o department chair, kailangan at least master's degree holder or doctorate, mas maganda. At ito ay dapat aligned sa program na ating hahawakan. Kasi mahirap kapag hindi ka aligned, tapos pag nagkaroon ng accreditation, pwede itong masilip at mapupuntusan ang inyong kolehiyo dito. May sapat na karanasan sa pagtuturo at research. Siyempre kailangan hindi lang managerial skills, kailangan din dito ay malawak din ang ating mga output sa research dahil ito ang isa sa mga unang titignan ng mga accreditors. Sino ba ang ideal na program chair? Siyempre dito kailangan commitment. Kasi sa bigat ng trabaho na iyong pagdadaanan, ang oras mo ay kailangan on call, lalo na kapag nagpa-meeting ang iyong dean. Siyempre ikaw rin, magpapa-meeting ka rin sa iyong mga kapwa faculty. So kailangan maayos ang iyong time scheduling. Yun lamang po. Maraming salamat.